Isa na nakakakilabot pagmasdan ang isang room na doon ipapataw ang parusa sa mga nagkakasala. Maliit lang siya na bahagi ng kastilyo pero nakakatakot talaga makakita ng ganyang area, lalo na may parang pamugot sa ulo. It was one of the rock castles that were part of the defenses of the Palatinate during Middle Ages. Love. Princess! Princess! Yan ay iilan lamang sa experiences namin ng aking asawa at ni Fairy Princess sa pagpasok namin sa Burg Berwartstein o Berwartstein Castle. This is a castle in the Wasgau, southwestern Germany. The Wasgau is a Franco-German hill range in the German state of Rheinland-Pfalz and the French departments of Bas-Rhin and Moselle. It was one of the rock castles that were part of the defenses of the Palatinate during Middle Ages. Para sa ating kaalaman, ang German word na Burg sa English ay castle at ang Stein naman ay stone. Kaya sa madaling salita, itong kastilyo na Burg Berwartstein ay Batong Kastilyo. Sa aking last video ay ipinakita ko sa inyo ang pagpunta namin sa Burg Berwartstein sa bansang Germany. Ang napakagandang view nito kahit nasa labas ka pa lang ng kastilyo. Ang napakalaking kastilyo at ang nakakamanghang disenyo nito. At ngayon naman ay ipapakita ko sa inyo ang pagpasok namin kasama ang aking asawa at si Fairy Princess sa loob ng kastilyo. Lahat ng yan ay matutunghayan ninyo sa aking video for today. Sa aking last video about Berwartstein Castle ay sobra kaming namangha sa ganda nito, lalo na ang disenyo pa lang sa labas. Kaya kami ng aking asawa at ni Fairy Princess ay very excited na pumasok sa loob. Base sa aking nakita, pagpasok pa lang namin sa kastilyo, nakasaad ang taong eleven fifty-two na nakalagay sa wall. At kaagad kong naisip na baka ito ang taon na nasimulan ang kastilyo. At base na rin sa aking nabasa sa history nito, there is no definite record of origins of the castle or its name. Ang pangalang Berwartstein Castle nakasaad for the first time in a document dating from eleven fifty-two when the castle was granted by Emperor Frederick Barbarossa to Bishop Gunther of Speyer. Sobrang tagal na talaga pero napanatili pa rin ang kabuuhang istorya ng kastilyong ito.
Agaw pansin din ang isang parang wishing well. Ito pala ang balon nila noon sa kastilyo. Sinasabing ito ay ang extremely deep well. Super lalim na balon at tinaguriang one of the castle builder's greatest accomplishments. The well has a diameter of two meters or six feet and was hacked out of the rock to the bottom of the valley some one hundred four meters below. Oh my God! one hundred four meters! Sobrang lalim! Super, super nakakamangha kung paano nila ito nagawa. This was essential to the castle survival when under siege. Kung pagmasdan at pagtuunan mo ng pansin, super nakakatakot. Pero safety naman kasi this time ay nilagyan nila ng cover sa loob para walang mahulog o madisgrasya. Kaya safe ang lahat. Ito ang pambungad sa mga bisita o turista na pumasok sa loob. Kami ng aking asawa ay sobrang namangha talaga sa galing at pagtatrabaho manually noon ng mga mamamayan sa lugar. Imagine one hundred four meters! Ang lalim talaga at sobrang nakakamangha. Sa gilid din nito makikita ang dating kusina na ang ginagamit noon sa pagluluto. Makikita din ang kitchen stove noon. Talagang piniserba talaga ang mga bagay-bagay at kagamitan noon sa kusina ng kastilyo. Ang laki talaga ng kastilyo. Ang daming nakakaagaw pansin ng mga gamit at disenyo sa mga wall. Halos lahat ng kanto sa loob ay may mga lumang gamit pero napakaganda. Sa ikalawang floor naman, dito makikita ang interiors and furnishings sa kastilyo. Agaw pansin ang mga kasuotan ng mga knights o tinatawag nilang parang sundalo noon. Armor and cannonballs. Makikita mo ang mga sinusuot noon ng kanilang mga bantay o knights, sobrang bigat at ang tibay pa. Mayroon ding iilang kagamitan na ipinakita nila sa amin. Mayroon ding room na nakalagay ang mga kagamitan noon sa paggawa, kagaya ng mga martilyo, pako at marami pang iba. Isa na nakakakilabot pagmasdan ang isang room na doon ipapataw ang parusa sa mga nagkakasala. Maliit lang siya na bahagi ng kastilyo pero nakakatakot talaga makakita ng ganyang area, lalo na may parang pamugot sa ulo.
Aside from that, may room din na para sa mga preso, pero sa loob may nakabantay daw talaga para super sure na hindi makatakas. Ang aming experience pagpasok sa loob ng kastilyo ay very memorable talaga. Napakagandang experience. Ang dati na nakikita ko lang sa mga movie at nababasa sa libro ay nakikita ko talaga sa personal. Ang saya at ang sarap ng pakiramdam. Sa susunod ko naman na video ay ipapakita ko sa inyo ang pag-akyat namin sa pinakataas ng kastilyo at ang underground din nito.